Dito, wala na dito.
Wala na siguro.
Naghahanap kami ng piyesa ng Nissan.
Pyesa ng Nissan Versa.
Nakakuha na kami yung headlight sa kaliwa. Hinahanap naman namin yung
Tambucho.
Muffler. Muffler, muffler. Mura lang yan, oh. 20.
Oo.
Kaya lang, hindi matanggal. No more Nissan. Hyundai, Hyundai, Hyundai. Ano to? Hyundai. Yan namang yan. Iipitin na siguro yan, no?
Ay.
Dadalhin na sa saan doon?
Ipipili na po nila. Kahoy na po.
Kakahuyin na, isa, ipitan. Ipipres na nila. Ito, bumper.
Patay.
Eh, iba naman.
Akala ko meron tayo.
Wala na, eh, no?
Ah,
Ayun, jeep.
ay tayo, magtanong tayo sa mga car. Baka meron.
Ha?
Baka meron po dito mga car.
Sa iba naman?
Apo, baka may mga tinanggal sila dahil tatay.
Okay. Hyundai, Hyundai, Nissan, Nissan. Wala. Wala na. Hanap na lang kami ng iba. Ito na yung nakuha namin sa baklasan. Tinesting ko na yung bulb. Buo. Tapos, itong flasher, buo din. Papalitan ko lang na bulb yung dito sa fog light. So, okay na. Buti, original itong nakuha namin. Ito yung number.
Yan. Kasi kung bibili sa Amazon, ang isang piraso, 163 plus tax. Ganun din sa Canadian Tire ang presyo. So, medyo mataas pa sa Canadian Tire. Kaya swerte na yung nakuha namin to. Ipapalit ko na bukas, ipapalit ko na doon sa sasakyan. Kasi yung dating sa sasakyan na ganito, malabo na yung kanyang salamin. Hindi ko na mapaliwanag, mapalinaw. Ibig sabihin, pangit na yung loob. So, okay. Papalit ko na bukas. Nakuha namin ito na $40 lang. Itong isa. Yung kabila, hindi na namin kinuha kasi buo naman yung kabilang kanan ng kabilang kotse. Kaya hindi na namin kinuha. Ito lang kinuha namin. Yan, oh. Testing ko na kanina lahat.